Ayun na, ayun na. Anong mamam? Ayun o. Ayun o, bola. Ayun o, baboy. Oh. O, play na ikaw ng baboy. Ay, ganyan ba yun, ah? Doon ko. <laughs> Sabi mo, Daddy. Ay ko. Da. Daddy. <laughs> Daddy. Ano kaya yun? Ano maganda?
The cheering squad.
Hindi naman tatalbog yan kasi hindi naman talaga yan bola eh.
Delivery.
Pangit ng ta. Oink.
Ah, ah.
Bili, hampasin mo si ate doon. Doon ka. Hampasin mo yan. Ay, wala na. Sana. May kuhanin mo nga yung bola niya. Toink.
Alam mo, baliktad na.
Mm. <laughs> Huwag mong patago.
Ah. Aray. Aray, aray.
Tatawa siya sa ginagawa niya sa'yo eh. Umurong ka nga. Mm-mm, ito. Ano ba yun?
Aswang katalo. <laughs> Nawala na.
Mm, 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 mm. <laughs> Mm, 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 mm.
Nawala.
Aba? Mm. <laughs> Aba, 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 aba. Mm. <laughs> Mm. Sige. Wah. <laughs>
<laughs> O, bawal dito.
Huwag dun, dali mo nga dito pa. Kuhanin mo, kuhanin mo. Huwag dyan. Ano, meme, meme, meme? Sabihin mo, Daddy.
Mamaya.
Mo, Daddy. Daddy. Alam mo, walang pakialam mo. Aba, talaga. Sabihin mo, Daddy. Ay, ayun na si Lucas, oh. Lucas! Mm. <laughs>
Aray ko.
Ano mo, oh? O, kuhanin mo yun, bilis, kuhanin mo. Ipapunta mo siya doon dapat eh. Ano kaya yun? Nakatalikod ka naman sa camera.
Ay.
Dito si Lucas yung nakatalikod. Ang ginagawa mo? Naku, kinukutkot mo ang mata niya.
<laughs> Tatagal siya ng mata.
Huli ka ngayon ah. Nangungutkot ka ng mata ah. Ano yan? Ano yan? Ano? <laughs> Ano? Huwag sa akin. Ano ba naman to? Aray! Lagay mo nga doon. Ano kaya yung paano kita mag-video kung nandito ka sa akin? Ha? Aray ko. Ano yung mga pakuhanin mo siya? Paano ko kaya siya mabibidyohan? Ayusin mo yung damit nakataas. Sabi mo, bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye ikaw, bye-bye! Tataka siya, ano kayang ginagawa sa kamay nito?
<laughs>
Pagaya mo sa kanya, bye-bye. Yung kamay niya, ipaganon mo din.
Bye-bye. Bye-bye.
Han, antok na.
<laughs> Close up. Close open.
Ah, sige na, bye-bye, Lucas. Good night. Oh, good night na kay kay Mama. Good night.
Good night.